Ma'am, ma'am.
Ah!
Sino binoto niya?
Attorney Leni Robredo!
Talo naman eh.
Sino kayo mas talo ngayon? Di ba kayo?
Ah, aray ko?
Dami nyo pa kami.
Uy, BH.
Ah.
Ano bang ganap ngayon ni Attorney Leni? Sabi nila wala na daw si Attorney Leni Robredo.
Marami. Marami. Aba naman, baka sila yung hindi updated, videographer. Eh, buti pa kasi Attorney Leni Robredo may ginagawa hinggil dun sa mga classroom ng mga eskwelahan.
Woo!
Yung mga eskwela.
Ouchie ka naman!
Ah, bakit? Yun naman talaga yung totoo eh.
Preno ka naman!
Buti pa yung Angat Buhay, videographer. Ang mga programa ng Angat Buhay. Ito nga, oh, nagkaroon ng groundbreaking, videographer, sa Isabela Basilan yan.
Ay, wow!
Oh, di ba?
Layo nun ah.
Sa South yan, videographer.
Oo nga eh.
O, mga bata helmet, syempre, today is a very, very happy day. Sa ating mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepal na sinasawsaw namin, videographer. Magpapasalamat muna tayo, videographer. Ang tagal-tagal ko nang ginagamit tong baso ng ano, Fox First.
Yay! <laughs>
Mega love shoutout kay Jem. Maraming maraming salamat sa pangmalakasan na baso, videographer.
What?
Ito muna mga kabatang helmet, yung pangmalakasan na video po regarding dun sa groundbreaking ng mga classroom, no, sa Isabela Basilan, videographer.
Mm.
Hindi lang naman yan ngayon eh. Nung Vice President pa, si Attorney Leni Robredo, may mga programa na rin sila sa Basilan, di ba, videographer? Sabi nga niya, nakailang balik na rin siya sa Basilan.
Oo.
Pero dito, no, sa Isabela, ito naman yung naging programa nila ngayon.
Mm.
Under Angat Buhay na yan, videographer.
Mm. What?
So, ito panoorin po natin.
Maraming salamat po. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Upo po tayong lahat. Bago po ako magbigay ng mensahe, ang aking pong pagbigay galang sa mga opisyal na kasama natin ngayon na pinapangunahan po ni Cong Mujiv, Mayor Dada, BM Amin, sa ating pong mga councilors na kasama natin ngayong umaga, ang ating pong barangay captain, Barangay Captain Alkarim Hamad, saka po yung ating mga barangay officials na ng Barangay Makiri dito po sa Isabela. Yung ating pong partners na kasama, Jesus V. Del Rosario Foundation, na matagal na po namin partner, na pinapangunahan po ni Mr. Edwin Gonda, isa po sa mga trustees ng JVR Foundation. And si Ma'am Gina, lagi na kami nagkakasama. Pag nag-i-inaugurate po kami ng mga classrooms, Miss Gina Bulanhagi, siya po yung Executive Director ng JVR Foundation. Saka po yung team nila, Mr. Oki Santa Ana, siya po yung community, dumating na ba sila? Ah, wala pa. Meron din po kasi kaming ongoing project. Ano po ito, 2018 pang project namin sa Sumisip.
Dual tech po ito. Hindi na po ako makakapunta doon kasi balikan ako. Pero yung partner po namin, dumiretso doon. Hindi pa nakahabol po dito. Sayang, hindi sila nakahabol. So, yung dual tech po ay ang programa namin sa kanila. Nagbibigay po kami ng mga scholarships para sa mga out-of-school youth. Dinadala po sila sa Laguna, sa dual tech, kasi nag-aaral po sila ng 2 taon. Pero yung on the 6th month hanggang katapusan, ay meron na po silang sweldo. Dahil parang naka-intern na po sila sa mga companies na partner ng Dual Tech. Yung mga companies pong yun, kadalasan mga manufacturing, gaya po ng mga car manufacturing companies, mga nagmamanufacture po ng mga appliances. Kinikwento po ko po kay Cong Mujiv sa kay Mayor Dada na matagal na po namin itong programa sa Agusan del Sur. Tapos sinubukan po namin maglagay din sa Sumisip. Sana in the future dito din sa Isabela. Ano, magkaroon din tayo ng programa. Dahil malaking, malaking tulong po siya para sa mga out-of-school youth. So yung mga representatives po ng DepEd na kasama natin, Mr. Eduardo Nulang. Maraming salamat po ang ating Chief Education Supervisor, Ma'am Johanna Saribon, ang ating school head, yung iba pa pong mga teachers, mga parents, mga estudyante, saka iba pang staff ng DepEd na kasama po natin ngayong umaga. Isang team din po kami pumunta dito. Maliban po sa akin, may dalawa kami kasamang member ng aming board, si Attorney Stella, saka po si Congressman, former Congressman Kit, nandun po sa likod. Tapos yung aming pong Executive Director ng Angat Buhay, si Rafi, Mr. Rafi Magno. Siya po yung in charge, siya po yung nagpapatakbo ng Angat Buhay programs. Nakatulong, dalawa din po sa unit heads ang kasama namin ngayong araw. Si Barry, nandyan po siya. Si Barry po ay in charge ng aming education programs. Saka po si Kai. Ay, nandito ka na! Ay, siya po yung taga Dual Tech, si Oki Santa Ana. Buti nakahabol ka. Galing ka ba Sumisip? Oh, galing siya Sumisip. Dito ka na. Tabihan mo si Rafi. Kasi binida ko na yung programa natin. <laughs> Ayan, kasama din po natin si Kai na head po ng ating community engagement programs. Gusto ko din pong magpasalamat kay Ma'am Zabria Ismael Hamaludin, ang donor ng ating, nasaan po si Jamaluddin?
Ay, mama. Yung mama niya po yung nandito, pero pasabi na lang po na maraming maraming salamat sa pamilya po. Kasi kung wala po kayong donation ay hindi din natin ito magagawa. So masayang masaya po ako nakabalik ako dito sa Isabela, sa Basilan. Sa buong Vice Presidency ko po, ilang beses na din akong pumunta dito. Marami po kaming mga naibaba na mga proyekto, pero yung umpisa, yung hindi pa po si Mayor Dada yung mayor nyo, wala pa kami sa Isabela. Yung pinakauna po namin programa ay sa Lamitan. Nagpagawa po tayo ng weaving center doon, yung mga Yakan weavers natin. Kung hindi nyo pa po nabibisita, napakaganda ng ating weaving center. Kahit po Vice President ako nung pinagawa natin yon, dahil wala naman pong pondo yung aming opisina, privately funded po yun. Galing din sa aming mga partners. Tapos yung programa nga sa Sumisip para sa out of school youth. Nung naging mayor na po si Mayor Dada, nagkaroon tayo ng programa para sa mga mangingisda. Ano po, nabisita na din natin. Yung first time natin na pumasok sa Isabela, na-meet natin yung mga mangingisda sa City Hall. Pero nung pangalawa, binisita na natin sila kung sa, ano ulit yung pangalan ng Lukboton.
Lukbuton, Lukbuton.
Yan, pinuntahan po natin sila doon. So, ito pong programa natin na pagpapagawa ng classroom, matagal na po itong programa namin sa Office of the Vice President. Pero matagal na po namin partner yung JVR Foundation. May isa din po kami partner, nakilala po namin yung JVR Foundation dahil sa kanila, yung AGAP. Yung AGAP po ay isa din sa mga partners natin. Doon po natin nakilala yung JVR. Pero yung JVR Foundation po ay nagpapagawa ng classrooms kahit saang sulok ng Pilipinas. Ito po yung kagandahan ng foundation dahil meron din po kami mga nakilala na nagpapagawa ng classrooms. Pero pag sinasabi na namin kung saan ilalagay, umaayaw, lalo na pag napakalayo. Pero ang JVR, wala pang inayawan. Kahit sa bundok, kahit sa malayong lugar. At tama po yung sabi ni Mr. Edwin Gonda, ito pong pagpunta namin sa Basilan, sa kanila mismo nanggaling. Sila po yung nag-identify na gusto nilang tumulong sa Basilan. Kaya sinabi po namin, go na go kami dyan kasi matagal na namin lugar ang Basilan. Gaya po ng sinabi ni Cong Mujiv, ni Mayor Dada, saka ni Ma'am Johanna, napakahalaga ng mga classrooms. Dahil meron na pong isang pag-aaral Na yung mga lugar na kulang yung classrooms, gaya po nito, parang dahil multigrade kayo, tapos lalo na pag mainit, pag maulan, apektado na yung pag-aaral ng mga bata. Doon po sa amin sa Naga, mas malapit na yun sa Maynila. Kulang din po kami ng classrooms, kaya po nag-shifting yung mga estudyante. Pero ang ebidensya po nagpapakita na pag hindi talaga maayos yung kalagayan, apektado yung accomplishment ng mga bata, apektado yung pag-aaral nila. Kaya ito pong paglagay ng classroom ay napakalaking bagay para sa mas mabigyan sila ng quality education. Pero ang sorpresa namin sa inyo, kasi ang classrooms po ng JVR Foundation makikita nyo na hindi basta-basta classroom. Talaga pong napakaganda. Sa lahat pong lugar na pinuntahan namin, masayang-masaya sila pag nakikita na yung classroom. Saka ang binibigay po nila, hindi lang classroom, pero kumpleto na ng gamit. Hindi lang ito, hindi lang yung gamit na upuan, hindi lang gamit na blackboard, pero pati mga supplies, pati mga libro ay nandyan na. Saka napakaganda ng design. At yung pinakamahalaga po sa lahat, yung pinakamahalaga sa lahat, siya na yung pinakamaganda, siya na yung pinaka-quality ang construction, siya pa yung pinakamura. Kaya baka kanina Mayor Dada, sinasabi mo yung naghahanap kayo ng mas mura kasi hindi kaya ng budget. Tingnan niyo po yung program nila. Kasi yung napansin ko, siguro ang gobyerno kasi ang tagal magbayad, di ba? Kaya kadalasan yung mga contractor, ang presyo nila para sa mga classrooms, ang mahal talaga. Gaya po sa amin sa Naga, yung pinakahuli nating Concepcion Pequeña Elementary School, nung kinompare po namin yung presyo niya sa presyo ng gobyerno, more than half. More than half, pero ang layo ng itsura. Talagang sobrang mas maganda yung ginagawa ng JVR. Kaya doon naman po kami very proud kasi yun naman yung parang ginawa namin tatak ng Angat Buhay. Ano, pag Angat Buhay Project, una, hindi matatawaran yung quality, sunod talagang responsive siya sa pangangailangan ng lugar. Pero yung pangatlo, talagang kahit hindi siya pera ng gobyerno, ay talagang make sure natin na every centavo counts. Dahil kami po, dahil umaasa kami sa tulong ng private sector, ang kapital lang namin yung aming pangalan. Kasi kung hindi kami katiwa-tiwala, sino naman yung magugustong matinong grupo na tutulong sa amin? Kaya kami po pinapaniwalaan yun at natutuwa po kami sa partnership namin with them kasi aligned na aligned yung, hindi lang yung advocacy, pero aligned na aligned yung desire namin na kung gagawa ka lang naman, siguraduhin mo ng maayos. Diba? Kasi kung hindi lang naman maayos, huwag ka na lang gumawa.
Pero kami po, sa Angat Buhay, dahil sobrang limitado ng aming resources. Kahit gusto po namin lahat na lugar sa Pilipinas ay maikot namin, yung pagpili namin ng lugar ay masusi din yung decision-making process. Unang-una, syempre kung saan may need. Pero pangalawa, na as important as the first, na yung paglalagyan namin ng lugar, progressive yung governance, na naka-align din sa paniniwala namin na klase ng governance. Kasi sa inyo namin iiwanan yung project. In fact, sa iba pong lugar na hindi ganitong classrooms, nire-require pa namin nung Vice President pa po ako na yung pag-iiwanan namin na local government unit mag-undergo ng Bridging Leadership Program para sigurado kami na hindi kami nagsayang ng pera. Na yung kahit hindi namin yung pera, hiningi namin sa iba, na hindi yun masasayang dahil ang pag-iiwanan namin, aalagaan siya. So ito po, yung pagpunta po namin dito sa Isabela, yun yung aming mindset. Alam namin na sa leadership ni Cong Mujiv, sa leadership ni Mayor Dada, mapapangalagaan ito dahil like-minded kami as far as yung advocacy, saka as far as yung klase ng governance and leadership is concerned. Para po sa akin, napakahalaga yon. Dahil marami tayong reklamo na maraming kahirapan na pinagdadaanan ng Pilipinas, pero may pinag-uugutan kasi yung kahirapan na yon. At kailangan ang ayusin natin yung ugat ng problema. Kasi kung hindi natin yun ang ayusin, patuloy lang yung problema natin. Kaya ito po, maliit lang naman to. Sa dami ng kailangan ng classroom, -2 lang ito. Pero narinig niyo naman, ayan, recorded yun. Edwin ha, recorded yun. Na magsabi lang daw kayo kay Ma'am Gina. Ninenervyos na tuloy si Ma'am Gina. Pag kailangan pa magsabi lang. Pero gano'n naman po yung JVR na pag nakikita naman nila yung need, naghahanap talaga sila ng paraan. So maraming maraming salamat po sa JVR Foundation. Saka maraming salamat. Maraming salamat sa City Government ng Isabela. Kanina po wala kasi yung councilors, pero kahapon pa magkasama na kami ni Mayor Dada kasi pareho po kami speaker sa Ateneo. Pag pinupuri siya sa mga accomplishments na Isabela in so short a time, lagi niya sinasabi dahil meron siyang mahusay na team. Kaya ano din, maraming salamat din sa councilors, saka sa Isabela City team, kasi lagi niya pong sinasabi na kung ako lang, hindi ko naman magagawa. Ang nagagawa ko ito dahil yung mga katrabaho ko ay mahuhusay din. Kaya gusto ko din po kayong pasalamatan. Pabalik last na po ito, pero gusto ko lang sabihin na parang last kong punta campaign, di ba? Last kong punta campaign, nagkaroon tayo ng masayang rally.
Hindi pa 2 years after, pero ang dami nang nagbago. No? Parang napaka-vibrant na dito sa lugar ninyo. Kaya nakakatuwa kasi ramdam. Ano, ramdam ng bisita. Siguro kasi kayo, ewan ko lang kung nararamdaman nyo kasi araw-araw nandito kayo. Paminsan pag araw-araw parang hindi mo napapansin yung changes, di ba? Pero kami po na bihirang pumunta, ramdam namin, pagpasok, pagbaba pa lang po namin sa boat, parang iba na yung pakiramdam. Pagdaan namin sa mga daan, parang may energy yung lugar eh. Tapos pagpasok namin sa City Hall, hindi ko alam kung anong nangyari. Pero sabi ko kay Mayor, bakit parang ang laki na ng City Hall? Bakit parang ang liwanag na? Yun pala ay nagpaayos. Pero pagpapakita po na good governance works. Di ba? So congratulations po. Congratulations po sa inyo kasi gaya ng sabi ni Mayor Dada, dahil yun sa inyo, hindi lang dahil sa kanya. Kaya maraming maraming salamat sa DepEd po. We are very happy to be here and be of help. Mabuhay po kayong lahat.
O diba mga kabatang helmet? Sa mga nagtatanong, nasa na daw si VP Leni, si Atty. Leni Robredo, ba't parang wala daw paramdam? Ano ba, nakalimutan na ba? Ano na daw ganap? Wala ba siyang masasabi sa mga nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas? E papaalala ko lang sa inyo, mga kababayan, si Atty. Leni Robredo ay isa na po siyang private citizen. Kung tatanungin niyo siya kung ano ba yung masasabi niya regarding sa mga nangyayari sa administrasyon, sa gobyerno ngayon, eh, private citizen na po si Atty.
Mm.
Leni Robredo. Wala na po siyang posisyon sa gobyerno. Pero, mas mayroon pa po siyang ginagawa kaysa sa mga nakaupo dyan. Diba?
Eh, hindi ba pwedeng tanungin?
Ah.
Tanungin niyo yung mga nasa gobyerno kung anong ginagawa nila.
O, diba? Sila po ang dapat yung tanungin kasi sila po yung may responsibilidad sa ating lahat dahil sila ang niluklok nyo.
Mm.
O, diba? O.
Oo, yung mga nasa gobyerno ang hanapan niyo.
Na ang ginagawa at ng resibo. At ito pa nga pala, videographer. Sabi ko nga, si Atty. Leni Robredo ay isa ng private citizen. Pero syempre, ang Angat Buhay, videographer, NGO, Angat Pinas, eh, existing yan.
Mm. Hmm.
At talagang dami nilang mga programa.
Oo.
Buti pa nga yan, videographer eh. Ang NGO na yan, eh maraming natutulungan, maraming nagagawa.
Hmm. Aray ko naman.
Kaysa naman doon sa mga binabayaran ko ng tax, oh, binabayaran nyo rin ng tax nyo, ng VAT na inaano nyo.
Anong inaano?
Binibili nyo, di ba?
Hmm?
Yung, ito, kagaya nito, yung ano, pangmalakasan na kape, yung 3-in-1, may VAT yan. Oh, yun yung pinapasweldo nyo sa mga nakaupo ngayon na niluklok nyo.
Aray ko naman.
Nako, videographer, kahit palaspas ngayon.
Oh.
Ay, nako. Kailangan talagang ano eh, sumagot. Ito nga, videographer, pangmalakasan talaga yung groundbreaking, no, yung classroom sa Isabela Basilan.
Oh. Oo nga, eh.
Tingnan nyo, mga batang helmet, walang tinitingnan na kulay si Atty. Leni Robredo.
Walang tinitingnan na relihiyon. Lahat ng kayang tulungan at dapat tulungan ay tulungan, di ba?
Walang tinitignan na lugar.
Walang tinitingnan na lugar. Wala rin tinitingnan kung sino binoto nyo. O, di ba?
Mm.
At eto pa. Eh, sayang talaga si Atty. Leni na lang yung ano, naging sekretary ng ano.
Ng ano?
Pero dapat siya kasi yung presidente, videographer eh.
Ng ano? Ng ano?
Sekretary ng ano, ng DepEd.
Ng ano? Ah, ah, ah.
Di ba? May mga resibo, oh. Tuloy ang paggawa. Tuloy ang pagtulong.
Mm.
Eh, ano bang nabalita ko regarding sa DepEd ngayon, videographer? Yung tao lang.
Patawarin, eh.
Yung tao lang. At saka yung bibe. Yun yung tumatak sa akin eh. Yung bibe na pwedeng magsuot ng bibe hair clip. Yun yung tumatak sa akin, videographer.
Kala ko, kala ko Bibe Express.
Pero, Bibe Express. <laughs> Pero syempre, malay ba natin, baka meron naman talagang mga nagawa or ginagawa.
Ah, siguro naman meron. Sadyang hindi lang natin, oo.
Nababalitaan? Imposible namang hindi natin mabalitaan. Kasi yung bibe nga eh, nabalita pa. Di ba? Na mainstream pa.
O sige, hanapan natin.
Sige nga. Kasi yung huli kong ano, tingin sa website, ng DepEd, parang ano, wala naman ako.
Hmm, hmm. What?
<laughs> Magtatanong nga ako, Bichuper, kasi marami naman akong kilalang superintendent.
<laughs> Ay, mga kaguruan natin.
Di ba? Mga kaguruan natin.
Ah, pwede bang mag-survey sa mga guro?
Di ba? Malapit na nga ako pumunta ulit sa mga public school na inikutan dati.
Mm.
Magsasurvey talaga ako, Bichupper.
Ma'am, ma'am, ma'am. O, halimbawa ikaw.
Oh.
Halimbawa ikaw si ma'am.
Ako si ma'am.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Yes.
Kumusta na po ang buhay natin, ma'am?
Eto, naghihikahos.
Ay! <laughs> Ma'am, ma'am, ma'am.
<laughs> Ang hirap. Pero,
Sino po binoto niyo nung nakaraang eleksyon, ma'am?
syempre, Atty. Leni Robredo. Mm.
Eh, talo.
Eh, dahil sa inyo yun. <laughs> Mga ganun banat.
<laughs>
Banatan na ngayon. Ay, naku, Bichugapur. Ay, magbabati nga pala ako kay Pads, kay Father Randy Portia.
Hello po.
<laughs> Nakita ko kanina na nagsimba ako. May papalaspas pa.
O, nabasbasan ka.
Oo, nabasbasan ako.
Napaliguan ka ng basbas.
Siksik liglig. <laughs> So, ayun nga mga kabatang helmet, comment down below nyo kung ano masasabi niyo dyan.
<laughs>
And mega love shout out kay Nanay Maxima Robles na nagtatanggol dyan sa mga troll.
<laughs>
Nako, Sir Labsy Mais, Sir Bugib de Vera, kasi si Nanay Maxima, tiga, ano po siya, Sultan Kudarat na Korong. So, alam niya po kapag may mga nagbibisaya dyan sa comment section, siya na po yung nakakaintindi.
Ah.
So, siya na rin <laughs> sumasagot.
Oh.
Isa sa mga leaders ng Senior for Leni sa...
Yes, hindi po siya troll.
Oh, hindi yan troll. Totoong tao po yan. <laughs> Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Di ba, Pichu Kapar? Ano masasabi mo dyan sa mga nagagawa ni Atty.
Oo.
Leni Robredo?
Ma'am, ma'am, ma'am.
Ah.
Sinong binoto mo ulit?
Atty. Leni Robredo nga.
Talo siya, di ba?
Dahil sa inyo. Dinamay nyo pa kami.